Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Our devotional for today ay matatagpuan sa Isaiah chapter fifty-three verses four to six. Ating basahin. Tunay ngang inalis niya ang ating mga kahinaan, pinagaling niya ang ating mga karamdaman. Subalit inakala nating ito'y parusa ng Diyos sa kanya. Ngunit dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya nasugatan. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na dinanas niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap. Tayong lahat ay tulad ng mga tupang naliligaw, nagkanya-kanya tayo ng lakad, ngunit ipinataw, ipinataw ni Yahweh sa kanyang kaparusang tayo ang dapat tumanggap. My dear brother and sister in Christ, uh, praise the Lord sa salita na ating binasa. Ito po ay prophesy sa Old Testament, but this prophecy was fulfilled sa New Testament. This is a good news sa mga taga-Israelita. But this good news was spread all throughout the world sa lahat ng mga tao sa sanlibutan. In the New Testament, na-fulfill na po ito. Matagal na panahon na lumipas. Thousand, thousand of years na po. Na-fulfill na ang prophecy ni Propeta Isaiah. Basahin natin Matthew chapter one verse twenty to twenty-one. Ang sabi dito, ngunit habang pinag-iisipan ito ni Jose, nagpakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi nito sa kanya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na pakasalan si Maria, sapagkat ang sanggol na dinadala niya ay mula sa Espiritu Santo. Magsisilang siya ng isang batang lalaki at Jesus ang ipapangalan mo sa sanggol, sapagkat ililigtas niya ang ating bayan sa kanilang mga kasalanan. Yes, we believe po, di ba? We believe that the Messiah was Jesus Christ. Si Jesus Christ po ang Messiah ang tinutukoy sa prophecy ni Propeta Isaiah. Si Jesus Christ po yun. At marami po sa atin na merong pananampalataya sa Kanya. Meron din namang hindi, pero marami din namang merong pananampalataya sa Kanya. So, ang pagdating ni Jesus Christ was a great gift sa bawat isa po sa atin. Dahil ang buong sanlibutan po ay, ay pwede pong makatanggap ng regalo ng Panginoon, a gift of salvation, a gift of redemption. Ang pagdating po ni Jesus Christ may dala po ng malaking hope, no? Isang malaking hope, redemption and salvation sa bawat isa na merong pananampalataya. Dahil nga sabi sa John three sixteen, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whoever believe in Him Should not perish, but have eternal life. So, kung sino po yung merong pananampalataya, merong faith, no? Faith kang Jesus Christ, ay makatanggap po ng eternal life. Kung meron pong insurance dito sa lupa, meron din pong insurance para sa eternity, for the kingdom of God. At yun po ay si Jesus Christ. For those who will believe, makakatanggap po ng the gift of salvation. Napakalaki po nating pasalamatan sa Panginoon sa kanyang ginawa ibabaw sa cross. Tinamo niya ang lahat ng kasakitan, sakripisyo, mga hampas na dapat tayo ang tumanggap ng kaparusahan ng mga kasalanan. But because of the love ng Diyos para sa atin, inako niya lahat ng ating mga kasalanan at binayaran na niya. Huwag po natin kalimutan ang ginawa ng Panginoon para sa atin, para po tayo magkaroon ng freedom. Freedom from the sin. Hmm? Freedom sa lahat ng mga pighati. Meron po tayong napakalaking hope. At iyon si Jesus Christ. Idulog lang natin lahat sa Kanya. Kaya niyang alisin ang bigat ng ating puso, bigat ng ating nararamdaman. At higit sa lahat, palagi tayong magpasalamat sa Kanyang ginawa. And i-appreciate natin yung ginawa ng Panginoon, ng sakripisyo para sa atin. Prophecy was fulfilled already sa pagdating ni Jesus Christ. So, nagkaroon ng kaligtasan ang bawat tao, di, hindi lamang po sa Israel, but also the Gentiles. Tayo. Tayo ay naka-avail din ng, ng gift of salvation. So, God bless po. Yun lamang po. Huwag po natin kalimutan magpasalamat sa Panginoon sa kanyang ginawa para sa ating lahat. The salvation na kanyang free na binigay para sa ating lahat.